Salad pag ito.
Amo ni sang salad. Ito salad. Oh, ayan ang pritong isda. Yan ang amin ngayon. Ano, kain tayo.
Ito.
Mm.
Wala sa usawan, Chichi.
Ay, amping. Hindi man ako ma...
Kumuha ka?
Hindi ako mahilig sa sausawan.
Okay lang kung wala sausawan.
Suka tuyo. Yung sa perito.
Okay lang kung
Hindi kani, diri kani ah.
Suka tuyo mo. Wala na pagalit ang asukal. Ano, asukal na pag. Ano na? Oh, suka tuyo.
Anong...
Yung maliit na ano. Sa
sa
Ano?
kain tayo. Hi.
Ani ah.
Ari, ano mo, oh, gusto mo anuhan?
So, tuyo na lang.
suka tuyo.
Uy. Sarap no. Kitang-kita ano.
Kita lang ito, hindi na lang mukha natin.
<laughs> Ayan na. Ayan na.
Aray ko. Pasensya na po kayo.
Ayan na ha. Ah, ayan na. Ayan.
Kasi hindi pwedeng hindi makita ang mukha namin. <laughs>
<laughs> Sayang ang ganda. <laughs> Sayang.
Hindi ba kami naka, naka-make up ha? Bagong ligo lang.
Ah. Ah, bagong ligo lang ngayon, kaya feeling maganda kami ngayon.
Okay na.
<laughs> Walang filter yan.
Yung kutsara.
Ah, ayan na.
May filter ba ito?
Ayan, dra meron, kaya gumanda tayo.
Wala.
<laughs> Oh, tingnan mo ang filter.
Ganon.
Puti-puti. Ayan na, hindi na kinamot kita.
Okay. Oo nga, bigyan lang kita ng kanin.
Hmm. Oh, ayan.
Oo, hindi na.
Yan, yan. Mukbang tayo ngayon. Magpipilinggera na naman kami ngayon.
Dali na, dito ka dito.
Hi, hi! Welcome to our channel. Welcome to my YouTube channel, LHOD Vlogs. Don't forget to subscribe and share and like if you like our bonding. Happy Sunday and day off.
Silip, sisilipin pa ba natin yung makita lang mukha natin?
Ito ngayon ang aming day off time.
<laughs>
<laughs> Oh!
Sumbo ka, wawa ang cellphone mo. Ayusin.
Ayusin mo nga yan.
Ayan, ang galing ng tripod.
Papatapapakit mo.
Matibay kasi ang tripod, guys.
Speaking tripod.
Ayan. Ayan. So, okay siya. Dito ka, Patria, oh. Dito ka para makita ang beauty.
Patriari ka dito.
In front, in front, please. In front. Ayan, makikita na tayo. Hop, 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 hop.
May pangalan kita ba?
Hop, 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 hop.
Siguradong ano yan,
Ah.
Ay, sumbol gitu.
complete name.
Ayan!
Napataas-taasin mo. Ganon, kasi... Hmm.
Mm. Okay. Ayan.
Mamaya na yung ano.
Oops. Ayusin mo nga.
Doon sa, doon sa loob yung ano, de?
Ayusin mo, baka maano yan, ha?
Ah.
Yung aceton, ay wala pala siya aceton.
Wala kasi ito, naubos na.
Ang acetone ni nga gimbakal ko ni palpak man na.
Ay, ayaw mo maniwala sa akin eh. Ayaw ko na magsalita.
Diba?
Palpak man nga ano, kamahal pa naman sang gimbakal. Tapos yun, palpak pa.
Hmm.
Grabe naman yung ano. And guys, kain tayo.
Hindi yan, hindi yan maganda yung asito na ganyan.
Meron kaming piniritong galunggong.
Mag, kailangan natin magaling.
Tsaka salad.
Kaya nga, sabi ko nga, sa, sinasabi na kita eh.
Mga, ah!
Kanina pa ako no.
Ayan na nga, ayan na nga. Oh, ayan na nga. Kaya nahadlok ako nga matumba. Mm. Kita anon ta? Ayan! Talagang kitang-kita tayo ngayon. Nakikita ang ganda. Mm.
Kikita ang ganda.
Mm.
Naghahamal gid siya, oh. Kiwi ka man di di man.
Palitan mo yan. Palitan mo. Umalis ka.
Gamal ka eh.
Kaya nga. Da.
Salad, salad, salad.
Ikaw na makuha doon.
Mm. Ayan o, salad na, salad. Ay, kumain kayo ng gulay. Ala eh, importante ang gulay.
Ang pahaba ng buhay.
Pampahaba ng buhay. Hmm?
Tama na. Salamat.
Mm, ayan, ayan. Salad, salad, salad.
Thanks so much.
Salad. Ayan, may jerjer.
Mapait ni sa ay!
Hmm, ayaw mo ilagay.
Manamit ng jerjer. Hoy, importante na, importante na.
Huwag mo ilagay ba dito?
Ay, madam yan, kakain yan. Dapat nilagyan mo ng onion.
Wala mo, mm.
Wala na ngang lemon. Ah, wala na ngang, wala na ngang ha, olive oil. Tapos, lagyan mo pa ba ng ano.
Masarap naman ah.
Mm-mm.
Kaya mo na lang. Kung anong mayroon na, makontento na tayo.
Let's eat, guys.
Pait! Ayaw ko mo.
Hmm?
Pait nito yung ano ko.
Pampangtay umay nga lang.
Bilis rin niya makatulog, no? Magtabi lang doon, tulog agad.
Pagod man. Siyempre, ikaw man.
Mm.
Ako man. Pagod man.
Yung ang alaga ya. Duwa ang alaga ya. Hatid sundo man siya. So, mm.
Mm. Apple eh.
Maano rin siya. Ma- mauto rin siya sa ano, sa trabaho niya.
Mm-mm.
Mm. Yung kakatiwalaan na nga yan ng amo niya talaga.
Mm.
Mga bata.
Mm-mm.
Balik mo yan ang acetone mo.
Binili kong acetone. Scam.
Hmm. At least sa acetone ka lang na-scam, hindi sa pera. Kasi wala ka namang pera na scam.
Siyempre.
<laughs>
Hindi. Sayang binayad ko. Tapos, mm, tubig ang laman.
Mm-mm. Tubig talaga, oh, yung try namin.
Mm. Binili ko, oh, tubig ang laman.
Wala.
Wala, mm.
Sabihin mo, wag na sila magtinda ng ganyan.
Mm.
Kung gusto lang makipag ano.
Maintindihan eh.
Parang nag-duty ka kagabi ah.
Ha? Maintindihan na yan.
Mm.
Ano?
Grabe ka, hindi mo kaya nung duty ka kagabi. Ako nga pareho tayo tulog. Kaso nga ako natulog ako agad yan.
Hindi ako makatulog pag tulog, pag higa na taon agad, hindi ako hindi ako makatulog.
Mm. Ako diba, naghilik ako agad.
Ikaw, ano kami, ano?
Tulog ako agad.
Anong gusto mo? Pepsi, seven Up, Mirinda?
Merenda.
<laughs>
<laughs> Nagaya siya ng Pepsi.
Ang grabe. Hindi ko maintindihan. Ano to?
Ano sabi niya?
Ano to? Ano? Ano yan?
Mm.
Ay, ito! Na.
May merinda pala, may merinda.
Ah, yan.
Mm. Ikaw talaga ang hina ng utak mo.
Mountain Dew.
Oo, eh.
Mm.
Mountain Dew, Mirinda, seven Up.
Ah, ah, ganyan.
Mm. Basta, masanay ka na.
Ayan.
Hindi ka makaintindi. Ewan ko sa'yo.
Hmm?
<laughs> Sabi, tanungin mo ako kung hindi ka makaintindi. Ako, ako, ako magsabi sa'yo.
Hmm?
Ganun ako kagaling.
Mm, magaling talaga.
Mm.
<laughs>
Magaling talaga siya, oh.
Ay, Diyos ko.
Wow.
Wow.
Naintindihan agad. Mm.
Hmm, mag-ano mo, magbanding muna kami ni Hazel. Kawawa naman.
Ibang klaseng banding ano.
Hmm, hindi naman siya ano, hindi naman kasi siya naka, ano, nakabanding sa akin.
Mm. Kaya nga naman banding, wala kaming pera pang shopping.
Hmm. May kukunin lang ako doon.
Gusto ko ano.
Kung wala akong kukunin, hindi man ako pupunta doon. Kasi tinatamad ko na ayun lang. At least may kasama ako.
Mahirap pumunta ng mall na wala kang dalang pera.
Diyos ko, lakarin ko pag galing L O A papunta ba siya, Lolo.
Lapit lang.
Tagay ka, Cecil?
Ha?
Tagay, Cecil? Tagay kayo?
Hindi ah! Sino nagsabi?
Hindi ah. Hindi, hindi naman ito.
Hindi.
Gawa, gawa naman ito. Ino ama.
Hindi. Baka ininom nila Ken? Ay, baka ininom nila doon sa loob.
Sino?
Hindi ako ko.
Baka doon sa gilid lang.
Mm.
Nilagay ko sa rep.
Ah.
Wala nga doon. Napansin ko nga.
Mm.
Mm.
Mm-mm, wala nga. May dala ako kagabi.
Hindi ayos.
Awan ko, hindi oh. Pahinga muna. Akin na.
Pero hindi ako na nahubog ah. Kaso nga hindi ako na, hindi ako nakatulog agad.
Ako man.
Ikaw, ako to, ikaw pag higda mo, talagang bagsak ka?
Ako wala man. O, ganun ako. Sabi nga sa akin ng kaibigan ko na si Julie, ang sarap ng tulog mo pag nakahiga ka. Ako marami, marami ako kasi iniisip.
Mm.
Anong iniisip mo? <laughs>
Pero hindi ako na, ano.
Tulog ako kaagad yun.
<clears throat>
Pero pag nagsisiting ako, hindi ko tinutulugan yun ang monitor.
Mm.
Kahit man hindi nagigising ang alaga ko, kailangan pagdating nila gising ako. May isang beses na nakatulog ako, di ko namalayan.
<laughs>
<laughs> Pumasok, hindi ko kasi sinasarado eh. Pumasok lang yung si sir, kinuha na lang ang monitor. <laughs> Hmm. Alam mo. Kasi alas onse, alauna na sila dumating noon.
Ah, gising pa ako niyan.
Ang gabi?
Mm. Pag ano sila, pag kumalakain sila minsan sa labas. Minsan lang naman.
Ang kailangan din nila mag-bit-bit eh.
Mm, mm, minsan lang naman.
Mm.
Sabi ko nga sa kanya, mag-ano kayo, mag Bantay kay Rose.
Banding-banding din nila yan.
May, may miss ko ng alaga ko.
Ang sarap ng ano, dahon-dahon.
Oo nga.
Kaya ako, kaya ang ano, matig ah.
Sabi sa'yo eh. Kailangan, hindi, kailanganin mo yung kumain dahil may ano tayo, high cholesterol, high blood.
Mm.
May kakaon man ako sina.
Mm. Mm. Need natin yan.
Huwag kang mag-alala, hindi naman ako naghugas nung nang kin, kin ano ko yan eh. Giniwa. <laughs>
Mm.
Kinamay ko yan yung hugas.
Mm.
Maganda to gumawa siya. Sabi niya, may jerjer.
Mm.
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 Masarap.
Ah! <laughs> Thank you guys for watching.
Ching!
Please subscribe.
Please subscribe.
Bye.
Bye.
Thank you for the support.
Thank you so much.